Oh, aga nila sir, oh. Sir, saludo sa inyo sir. <laughs> Yeah, good morning. Nakalagay sa signage, ayan oh. Bus only. Sa Tagalog, pwede ang motor. Yo, yo, good morning. May nagalit yata sa post ko. May uh, umiyak at mga, may nagalit sa post ko dahil pinagtatawanan ko daw yung, yung mga nahuli sa kote dito sa EDSA bus lane. So kung ayaw nyo uh, mas ayaw nyo uh, magmulta ng five thousand, ayaw nyo uh, makantyawan, ayaw nyo pagtawanan, eh huwag kayong dumaan dyan sa EDSA bus lane kasi yan ay para sa bus lang. Bus, bus tapos pwede dyan na uh, mga marked vehicles, uh, fire truck, tsaka ambulansya, tsaka mga law enforcement vehicles. Uh, twenty twenty pa yan, yung EDSA bus lane na yan, marami nang nahuhuli dyan dati pa. So ngayon ay uh, active ulit sila dahil pinataas nila yung multa. So dati one K, ngayon naging five K. Kung araw-araw kayo dito dumadaan, dati may barrier, may barriers dyan. Kaso uh, madalas na involved sa accident kaya tinanggal nila nung mga kasagsagan ng pandemic. Dahil maraming na-aksidente, nababangga, nasasagi. Kaya inalis nila yung mga barriers dyan sa Cubao Ilalim, flyover, tsaka Shaw Ilalim. Sa mga kapwa natin motorista eh, na mainipin, uh, nagmamadali, eh, iwas-iwasan nyo na yung pagdaan dyan. Kasi sayang ang multa, napakamahal. Pero yung mga mainipin, lagi nagmamadali, na mapera, may pangmulta na five thousand, eh, nasa sa kanila na yon. Kasi pera na, pera naman nila yon eh. May pera naman silang pambayad eh. May kasabihan nga na kung wala kang pambayad, wala kang pambayad ng multa, dyan ka magtiyaga sa normal lane. Huwag mong pakialaman kung daraan man sila sa express lane. Ay, bus lane pala. Kasi hindi naman ikaw ang magbabayad ng multa. Okay. <laughs> So pinapakita ko lang sa mga videos ko eh yung realidad, no? Kung ano yung realidad, kung ano yung uh, actual na nangyayari sa ganong oras at ganong araw at sa ganong uh, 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 tawag dito, lugar or area ng EDSA, diba? So para na rin sa mga kapwa nating motorista na uh, makakapanood, eh at least aware sila na uy, bawal pala dyan. Uy, buti na lang uh, naka ano, nabalita, napanood ko sa balita na bawal pala dyan, di ba? So kumbaga wala nang rason, wala wala rason. Wala nang dahilan yung mga hindi nakakaalam na bawal pala dyan. Kahit naman siguro taga-probinsya ka, may T V na doon, may radyo na doon, may dyaryo na doon. Alam naman na siguro dito. Kahit sa Facebook, lagi na nakikita yung bawal dyan. Marami nang nag uh, Marami nang naka, napapanood sa Facebook na bawal dumaan dyan. Diba? It's either na inignore mo na lang, o talagang nagmamadali ka lang, o talagang may pambayad ka lang talaga sa ng multa. Ganun na lang ang ano doon, ah, pagkakataon doon. So sa mga kapwa natin motorista, eh ride safe palagi sa inyo. Sa mga kapwa natin motorista na matyaga na nagbabaybay dito sa EDSA, normal lane ng EDSA, eh, siya, eh mas malaking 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 uh, saludo sa inyo. Dahil nagtsatsaga kayo sa normal lane na pumila, diba? So saludo tayo sa mga kapwa natin motorista na ganun. So sa mga nagtatanong naman na uh, porke naka-open ang aking camera, eh sa normal lane ako dumadaan, pero kung naka wala daw akong action camera o nakapatay ang aking camera, malamang sa malamang dun ako dumadaan sa bus lane or sa bike lane. Okay, sabi nyo yan eh. So pero nasabi ko na yan dati pa. Uh, pinamagatang pag naka-open ang camera. So lagi ko sinasabi yan. Kasi yun naman talaga ang mindset ng mga commenter, ng mga nagmamalinis at nagbabait-baitan at nagpi-feeling angel at santo sa comment section. Yan lagi ang linyahan. Porke naka-open ang camera mo, porke naka-action camera ka, kaya dyan ka dumadaan sa normal lane. Kaya masunurin ka kasi nakabukas yung action camera mo. Pero kung wala kang uh, camera or hindi naka, oh, naka-on yung camera mo, nakapatay yung camera mo, malamang sa malamang dun ka dumadaan sa ex exclusive bus lane. Okay. <laughs> Nasabi ko na yan, matagal na. Andyan yan sa ano ko, mga videos ko. Ang title po niyan, uulitin ko, pag naka-on ang camera or pag nakabukas ang camera. Kaya sa mga kapwa natin motorista na nandyan sa gitna, nandito sa normal lane, eh malaking malaking saludo sa kanila sa pagtsatsaga nila na pumila, di ba? Ah, pagiging uh, hindi natin pwede sabihin kasi ano eh, uh, araw-araw disiplinado eh, kasi malamang sa malamang hindi naman talaga araw-araw disiplinado tayo eh, di ba? So, yun lang, uh, siguro matyaga, matyaga na pumipila. So, saludo, saludo sa mga kapwa natin motorista na ganun. At isa pa, at isa pa, at isa pa, at isa pa, isa pa, pa pala, bago, maka, bago ko makalimutan. <laughs> Ah, hindi po ako nagmamalinis, hindi ako naggagaling-galingan, hindi ako nagbabait-baitan. Uh, Matagal ko na rin sinabi to. Andyan sa mga videos ko na dyan, dati dumadaan ako dyan, dumadaan ako sa bike lane. Ah, ngayon, ngayon ay iniiwasan ko na hanggat maaari. Hindi ko na talaga gagawin hanggat maaari. Matagal na akong hindi, matagal ko nang hindi ginagawa dyan, mas lalo sa bus lane, ang tagal ko nang hindi ginagawa dyan. So, kung hindi kayo naniniwala, eh, okay lang, nasa sa inyo yon. Pero matagal ko na yung uh, iniiwasan.
Dahil uh, nakapag ano na ako, nakapag-adjust na ako. Kumbaga, na ano na ako, tawag dito? Nasanay na ako na dumaan sa normal lane, na, na dumaan sa traffic at makipag makipag uh, makipagsunod makipagsunuran sa mga kotse, sa mga four wheels. Nasanay na ako diyan. Inurasan ko na yan dati. Inura, inuurasan ko dati yan kung gaano ko kabilis makakatawid sa Cubao na hindi dumadaan sa busway, hindi dumadaan sa bus, uh, bike lane. Meron ako mga videos dyan na yan ay tsinaga ko. Kumbaga, yun ay prinactice ko para masanay ako. So ngayon ay nas nasanay na ako. So hindi ko hindi ko kayo pinapapaniwala, bahala kayo, nasa inyo yan. Kasi may kasabihan naman talaga tayo, our mindset na kahit naman anong gawin mo, kahit uh, maging uh, masunurin ka sa batas trapiko o maging pasaway ka sa batas trapiko, ang tawag pa rin sa'yo, kamote. Kamote pa rin ang tawag sa'yo, tandaan nyo. Kahit wala kayong nilalabag na uh, traffic rules, kahit sabihin natin perpekto kayo, simula pa nung bata pa kayo, perpekto na kayo sa batas trapiko, wala kayong nilabag kahit ano. Kahit uh, walang nakabantay, walang nakatutok na camera, walang uh, enforcer na nagbabantay, uh, one hundred percent perfect kayo, hindi kayo kahit kailan gumawa ng kahit anumang uh, paglabag sa batas trapiko, ang tawag pa rin sa iyo, sa inyo, eh kamote. Yun ang masaklap na katotohanan, kahit sino pwede kayong tawaging kamote. Kaya pag, uh, kumbaga, wala na yung balat-balat sibuyas, pag tinawag kang kamote, eh yun naman talaga na yung normal na tawag sa mga motorista eh, kamote. Tanggapin mo, di ba? <laughs> Ganun talaga. Yun na yung pinaka-normal na tawag sa mga nagmumotor, lalo sa mga pasaway na motorista. Wala eh, ganun talaga. Ganun na talaga ang realidad ngayon. Eh, masak maano lang ba talaga, masakit lang talaga ang katotohanan. Ganun talaga. So walang kwenta ang vlog ko. Oh, ayos lang, wala naman sa akin yun eh. <laughs> Kumbaga ito nga pag-upload ko ng videos, pag-e-edit, eh kumbaga ano na lang to, uh, pampalipas oras na lang. <laughs> Tangina, ang haba ng dinaldal ko, nakarating na ako dito sa Ortigas, sa Shaw Boulevard, nagdadadaldal pa rin ako. <laughs> Ayos. Payday, Cyclops, Famous, Cyclops, Daybag, my back, Famous, Cyclops.
Oh, aga nila sir, oh. Sir, saludo sa inyo sir. <laughs> Diba? Ang aga nila nagbabantay doon para lang uh, disiplinahin, para lang panatilihin. So, saludo sa mga ganon na enforcer, no. Ah, minsan inaano ko rin sila, no, yung parang uh, ano bang tawag sa ganon? Yung parang binibira ko din minsan sila, sila pero wala, ganon talaga eh. <laughs> Pag uh, nakikita naman natin na okay yung ginagawa nila, di ba? Eh sasaluduhan natin sila, di ba? Kaya sa mga kapwa natin motorista na talagang mainipin, ah, laging nagmamadali, ah, hindi, ah, yung dahilan eh hindi nila alam na bawal pala dyan, at lalong yung mga nagsasabi na akala namin ay express lane ang bus lane, eh iwas-iwasan nyo na dumaan dyan kasi sayang talaga yung uh, imumulta nyo. Napakalaki ng multa, five thousand. Pero dun sa mga kapwa natin motorista na mainipin na may pambayad, kaya sila dumadaan dyan, eh nasa sa kanila na yon kasi may pera naman sila pambayad eh, or nabababaan sila sa five K. So ayos lang yon. Nasa sa kanila na yon kung uh, mag-iiwas sila o papanatilihin pa rin nila yung uh, pagdaan dyan. So nasa sa kanila na yon. Wala talaga tayong magagawa dun kasi may pe- pera nila yon eh. May, uh, ulitin ko yung kasabihan na pag wala kang perang pangmulta, magtiyaga ka dyan sa normal lane ng EDSA. Stay on your lane. Huwag kang dumaan sa bus lane pag wala kang perang pangmulta. <laughs> Pero kaming may, pang, may pera na pangmulta, eh bahala kami sa sarili namin. Problema namin yung pangbayad sa multa. Okay, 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 okay. Okay, naintindihan ko.